Hello guys! Guys, may tatanong ako kay Cordapia. Kasi nagtataka talaga ako eh. Hindi ako makapaniwala or ano lang ba ako? Nalito lang ako kasi lahat narinig ko nag, nag self-serve kasi ako. Tapos lahat ng price, bakit ba ninety-nine lahat? Explain mo nga sa akin. Kasi yung binili natin, yung comforter.
<laughs> Bakit naman ninety-nine?
Oh, ito, ito, ito guys. Example.
ninety-nine.
Yun, uh, yung, yung price, two ninety-nine. Yung chicken with fries, two ninety-nine. Yung hotdog lang na iba, one fifty.
So, example.
Tapos yung pizza, yung pizza, yung pizza, two fifty-nine na iba rin.
Example, yung cheesecake.
Tapos yung isang pizza, the whole pizza, twelve ninety-nine.
Pakita mo yung cheesecake.
twelve ninety-nine siya. Bakit ganun? Diba? Bakit ba ganun, Inday? Nag Hindi mo rin alam?
Hindi ko, hindi ko rin alam. Hindi naman nagtatrabaho sa Costco.
Tapos itong mga ganito, pinagkukuha ko guys, ang dami ko kinuha. <laughs> Hindi ko na sabihin, hindi ko mapakita.
Tago mo, tago mo.
Kasi mahilig ako dyan eh, sa barbecue sauce. Pero baka ninety-nine cents lang din ang price niya. Tama ba, Inday? <laughs> Sige na guys. Wala lang kami magawa, nag-bonding lang kami dalawa. Kaya ang bonding namin, ninety-nine.
ninety-nine.
<laughs>